Sige po, daan tayo ma'am. Gusto ko rin dun dumaan. Ah.
Magdamag ngang di umulan, panigurado magandang lumabas ngayon. Nag-selfie verification na nga ako para makakuha na ako ng booking. Habang nilalagay ko nga yung cellphone ko sa cellphone holder ko, pinasukan na nga ako ng booking. Nagsuot na nga kagad ako ng balaklava at helmet para mapuntahan ko na yung first booking natin mga lods. Dito nga lang pala ito malapit sa amin sa may Kalayaan Avenue sa may Talipapa.
Pangalan, ma'am?
Binigyan ko nga agad ng shower cap si ma'am. Bago ko nga iabot kay ma'am yung helmet, inisprayan ko muna ng helmet disinfecting spray. Pagkasuot nga ni ma'am ng helmet, pinasakay ko na siya agad at lumarga na kami. Makalipas nga ang 7 minuto, na i-drop ko na si ma'am sa destination niya. Bago ko pa nga ma-drop si ma'am, napasukan na nga tayo ng pangalawang booking mga lods. Pagkaabot nga niya sa akin ng helmet, pinuntahan ko na kagad yung pangalawang booking natin.
Thank you po.
Yung pangalawang pasahero ko nga ay dito sa One World Square, BGC. Kabilang kalsada lang ng first drop-off ko. Ang drop-off nga ni madam ay sa Palar. Sobrang lapit lang nun dito.
Okay na, ma'am.
Kaya makalipas ang 4 na minuto na i-drop ko na kagad si ma'am. Dahil nga naka-auto-accept tayo, may pasahero na kagad tayo na pangatlo. Dito lang sa looban kung saan ko dinrop yung pangalawang pasahero natin. Papunta nga si ma'am sa East Service Road District Hospital.
Pwede tayo dito bumalik dun.
Pagkasuot nga ni ma'am ng helmet, lumarga na kami. Sa loob nga lang ng 11 minuto, na-drop ko si ma'am.
Doon tayo, ma'am, no?
Bago ko pa nga madrop yung pangatlo kong pasahero, napasukan na nga ako ng booking.
Pwede po.
Sa likod nga lang ng hospital kung saan ko dinrop yung pangatlo kong booking. Papunta nga ng EDSA Shell si ma'am sa may Guadalupe, dun sa may Baluarte ko. Kaya sigurado marami pa rin booking doon. Makalipas nga ang 14 na minuto, nakarating na kami ni ma'am sa Guadalupe. Siyempre, gaya nga ng inaasahan, may panglimang booking na nga tayo.
Panorama, Panorama Tower, ma'am.
Konting abante lang. Papunta nga to ng BGC sa Panorama. Kulang-kulang 5 minuto nga lang na i-drop ko na si ma'am sa Panorama, BGC. Siyempre, dahil nga auto-accept tayo, napasukan na tayo ng pang-anim na booking.
Sa kabila pala kayo, ma'am.
Papunta nga to sa Maharlika, Taguig. Dito nga lang to sa may 7-Eleven, BGC, Park West.
Dito po.
Sa may likod nga lang to ng Panorama kung saan ko dinrop yung panlima kong booking. Nag-request nga si ma'am sa akin na sa Bayani Road daw kami dumaan.
Kapit ko lang, ma'am.
Sabi ko naman sige, alam ko yon at doon ko din kakubalak dumaan.
Kuya, actually Bayani Road ako nagpapadaan.
Ah, sige po. Daan tayo, ma'am.
Thank you.
Gusto ko rin dun dumaan. Ah.
33 minutes nga ang estimated travel time namin ni madam. Pero dahil nga sa Bayani Road kami dumaan, na-drop ko lang si madam doon ng 16 minutes.
Thank you po.
Dahil nga naka-auto-accept tayo, priority tayo ni Move It. Napasukan nga tayo ng pampitong pasahero natin pabalik ng BGC. Ang exact drop-off nga ni madam ay sa 11th Avenue, corner 26th Street sa PNB. Sa mga oras nga na to, medyo bumibigat na yung daan. Na-drop ko nga si madam ng 19 minutes at binigyan nga ako ni madam ng tip na 50 pesos. Thank you sa'yo, ma'am.
Naipit nga ako dito sa stoplight dito sa Market Market kasi sa mga oras na to mas pinapriority yung mga papasok ng BGC. Buti na lang at hindi kinancel ng pangwalo kong passenger ang booking na to kasi ang tagal kong nakahinto dito, hindi talaga ako gumagalaw. Dito nga lang pala to sa may stop house going to City Plaza si ma'am. Sa loob nga lang ng 3 minuto na i-drop ko na si ma'am.
Dito, ma'am, no?
Sobrang lapit lang talaga nito. Itinawid ko lang talaga siya. Siyempre dahil sa power nga ng auto accept, may pangsyam na pasahero na tayo going to West Rembo. Dito ko nga pala siya pinick up sa Uptown Place, Tower 1. Dahil nga kabisado ko yung papunta doon, 4 minutes lang na i-drop ko na si sir. Ilang bahay nga lang ang pagitan, nandito na ang pang 10 passenger ko. Going to W City Center BGC. 4 minutes nga lang din na i-drop ko na si ma'am at binigyan niya ako ng tip na 12 pesos. Thank you, ma'am. May lumapit nga sa akin na babae. Akala niya ako na yung rider niya.
Karina, ma'am. Karina.
Pagkasabi ko ng pangalan na Karina, ay hindi daw pala siya yun. Ang panglabing isang passenger ko nga ay dito din sa W City Center, sa may MaxiCare. Going to Pasig nga ito. Sinilip ko muna sa mapa kung saan nga to dahil ayoko talagang pinupuntahan tong Pasig na to kasi napaka-traffic, lalo na kung nag-incentive ka, hindi mo talaga makukuha. Pero dahil nga pang 11 na si ma'am, sabi ko sige palag na to. Ang estimated travel time nga namin ni madam is 26 minutes. Pero na-drop ko lang siya ng 18 minutes. Bago ko pa nga ma-drop ang panglabing isang passenger ko, ay meron na nag-aantay sa aking passenger dito sa Mang Inasal. Si ma'am nga ay panglabing dalawang passenger ko na, going to West Rembo. Dahil nga alam ko yung mabilis na daan, 14 minutes nga lang na i-drop ko na si ma'am sa West Rembo. Bago ko pa nga ma-drop ang panlabing dalawang passenger ko ay napasukan na ako ng booking.
Pangalan, ma'am? Pangalan niyo, ma'am?
Si ma'am nga ay panglabing tatlong passenger ko na.
Joner, ano?
4 minutes nga naghintay sa akin si ma'am. Salamat at hindi niya kinancel. Si ma'am nga ay papunta sa Grand Hyatt sa Metrobank. Nakalimutan ko nga pindutin yung camera ko kanina kaya hindi ko na video yung pagbaba ni ma'am. Nandito na nga ako sa Caltex para magpagas at pina-full tank ko na rin ang motor kong si Pearl. 230 pesos nga lang eh full tank na ang motor kong si Pearl. Nagbigay ako ng 250, binigay ko na yung supply ko na 20 pesos sa gasoline boy. Sa mga oras na to, pauwi na nga ako para kumain at magpahinga. Naka 13 rides na tayo, nakuha din natin yung AM incentive. Kayo mga boss, paano nyo kinukuha yung AM rush? Share nyo naman.